So hello everyone! So ayan po ay mixture ng ginagawa kong pudding. So ito yung tinapay na ordinary na binili ko kasi wala naman akong lumang tinapay kaya bumili na lang ako ng pinakamurang tinapay dito sa Israel, yung loaf bread. And then, yung pinakamatigas po na nasa tabi ay ginrinder ko para po mas maganda yung mixture niya. And then yung malambot ay minuyag-muyag ko po ng bonggang-bongga. And then afterwards is nilagyan ko na po yung mga liquid ingredients, yung gatas, gatas na malapot, kunting asukal, vanilla extract, itlog, at yun lang po, pinaghalo-halo ko lang sila ng bonggang-bongga everyone, diba? So yun lang, then akin na itong i-oven. So ito naman yung pangalawang tray ng aking nagawa. So doon po sa one whole loaf bread na extra large is marami na po kayo magagawa. So nakagawa na ako ng isang round na large size. At ito naman is yung standard size na tray. So dalawa po yung nagawa ko kung tutuusin, diba? Marami na kayo magagawa ng inyong pudding. Ayan everyone, nasa oven na siya. Nang kung makikita ninyo dito is nilagay ko po ng 170 degrees Celsius na up and down po yung kanyang heat. And then nilagay ko po siya sa 40 to 45 minutes up and down heat na 170 degrees. Yun po ay depende po sa mixture na inyong ginawa. So yan ay yung aking estimation, but normally is 160 to 180 degrees up and down with air. And then 45 to 50 po yon. Charan! Luto na ang ating special pudding, everyone! So after 45 minutes sa oven is iyan na nga at luto na ang akin at tinusok ko na siya ng toothpick at hindi na, wala nang mixture na sumasama. So meaning luto na po ang ating pudding, ang ating special pudding ala Cris TV. So iyan. So bali nakasalang po ngayon yung pangalawang tray. At after 45 minutes is luto na rin po iyan ng bonggang-bongga everyone, diba? Ang ating special pudding everyone.
Tara at tikman na natin yung ating nilutong special pudding ala Cris TV. At ito na yung aking niluto na special pudding ng bonggang-bongga. So aking kakainin na natin yung ating ginawang special pudding. Masarap siya everyone, parang siya yung katulad dun sa Pilipinas na special pudding doon sa bakery. Thank you so much everyone!